Matapos ngang gulatin ng GCash ang mga users nito dahil di umano sa system reconciliation process na ginawa ng kumpanya na naging sanhi ng pagkawala ng pera ng napakaraming users nito. Ngayong araw nga na ito, November eleven, ay nag-announce nga ang GCash na unti-unti na raw nilang naibabalik ang mga nawalang pera sa mga users nito. At para nga sa update ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Hinimok ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang publiko na magsumbong sa government hotline kung nabiktima ng pagkawala ng pera sa e-wallet. Gaya ng nangyari sa ilang account holder ng GCash na ayon sa kumpanya ay nababalik na raw ang pera sa mga apektado. Nakatutok si Jonathan Andal.
GCash, baka naman may magawa kayo, nasimot po yung pera namin.
Matapos ireklamo ang pagkawala ng pera sa GCash, sinabi ng Kapuso actress comedian na si Pokwang na naibalik na sa kanya ang eighty-five thousand pesos na nalimas sa kanyang GCash account. Nabalik na rin ang nawalang ten thousand pesos ni Princess na ibinalita namin kahapon. Pero ang isa pa naming ibinalita na si Rolando na nawalan ng ninety thousand pesos, eighty-six thousand pesos pa lang daw ang naibabalik. Kulang pa umano ng four thousand pesos. Sabi ng GCash na kumpleto na nila ang wallet adjustment o pagbalik ng nawalang pera sa mga apektadong user nila. Tiniyak nilang ligtas ang accounts ng kanilang customers at prioridad nila ang account security. Pagbubutihin pa raw nila ang kanilang sistema para maiwasang maulit ang insidente. Patuloy raw sila makikipagtulungan sa mga otoridad para imbestigahan ang insidente. Ang paliwanag kahapon ng GCash, nagkaroon ng errors sa isinagawa nilang system reconciliation process. Sabi naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, hawak na nila ang mga numerong pinadalhan ng mga nawalang pera at inaalam na kung kanino nakarehistro.
Mm-hmm. Yung mga numero na, i- na iparating sa amin, eh karamihan ay offline. Ang inaantay namin ay confirmation from the telco na yung numbers na yon ay active at merong registered name.
Nakikipag-ugnayan din daw ang C I C C sa National Telecommunications Commission kung paano matutulungan ang mga biktima. Hinimok din ng C I C C ang publiko na magsumbong sa hotline ng Interagency Response Center na one three two six.
Alam naman natin na kahit sinabi ng pamunuan ng GCash na ginagawa nila ang lahat para hindi ito maulit muli, ay alam naman nating posible pa rin itong mangyari. Kaya dapat lagi tayong mag-iingat, lalong-lalo na sa pagkiklik ng mga link at mga hindi otorisadong message na galing sa mga unknown sender na mga nagpapanggap na nagtatrabaho sa mga lehitimong e-wallet company.
Naglipana naman ngayon ng mga text hijacking scam, modus ng mga scammer na magpanggap na lehitimong e-wallet company. Nasa frontline balitang yan si Ria Fernandez.
Ngayong nabibilang na ang araw ng mga pogo sa bansa bago sila tuluyang i-ban sa December thirty-one, may bagong modus daw ang mga ito para maipagpatuloy ang panluloko. Tulad ng dati, sa text message pa rin sila umaatake.
Pero hindi na sa mga raffle kuno o job offer. Ngayon, nagpapanggap na silang mga lehitimong e-wallet company. Ang bagong style ng pambubudol, magte-text sa mga subscriber na kunwaring na-deposit na halaga sa kanilang e-wallet. Ipapa-verify ang account gamit ang link at kapag pinindot, mananakaw na ang impormasyon ng user. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, gumagamit ang mga scammer ng tinatawag na International Mobile Subscriber Identity o I M S I Catcher na iligal sa Pilipinas. Ikinakabit ito sa laptop at gumagana sa limitadong distansya. Ito raw ang dahilan ng sandamakmak na text scams ngayon sa Quezon City, Makati at Maynila.
Ang I M S I catchers, hindi nila kailangan ng SIM card. Pwede silang mameke ng numero. Mukhang legitimate yung kanilang message. Kasi yung heading, message header nila, GCash or Maya. Reminding you, okay, reminding you to update your account, otherwise isasara. And you have to click a link.
Una nang nagbabala ang Maya tungkol sa anilay text hijacking scam. Hinding-hindi raw magte-text ng link ang Maya para i-verify ang account ng user. May kaparehong babala na rin ang GCash. Mapanglito ang bagong scam na ito.
Kaya naman, kung sakaling makatanggap kayo ng mga ganitong klaseng messages, ay mas magandang burahin nyo na agad ito para hindi nyo na aksidente pang mapindot at baka yan pa ang maging sanhi ng pagkawala ng inyong pinaghirapang pera. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.